Hello everyone! Today's video, uh, kumuha po tayo ng loan sa S S S, salary loan. So, ang unang requirements nila doon is UMID I D, Union Bank with cash card. Yun yun. Tapos, pag nandun na po kayo, walk-in po ito ha. So, pag nandun na po kayo sa area, kailangan nyo mag-online. Uh, log in kayo sa Google, w w w dot s s s dot gov dot com. So, pag naka-login na po kayo dun, guys, uh, kailangan nyo po magsumite ng I Ds, yung I Ds na sinasabi ko. Mga I Ds na yon, unang picture nyo is hawakan nyo yung UMID at saka yung Union Quick Cash Card. So, kung qualified naman po kayo sa pag-loan, ang unang makikita nyo doon is hihingiin niya yung bank na meron ka bang A T M account. So, ayan. So, pag may ganyan na kayo na information, ibig sabihin, qualified po kayo mag-loan. So, i-click nyo po lang yan. Yung una, may mga procedure po dyan kung alin yung mas, uh, ma, uh, uh, para sa inyo, ano. So, i-click nyo yan. After nun, ang makikita nyo dun is, ang information, hinihingi niya yung bank mo, kung anong klaseng A T M na meron ka. Hinihingi niya po yung I D nyo, uh, ay bank number, at saka yung mga picture na pino-provide natin. Yung uh, nagpa-picture ka ng na may dalang, uh, dalawang I D, yung UMID, tsaka Union Bank. At saka, picturean nyo din po solo ang Union Bank, uh, A T M nyo at saka Union, um, UMID I D nyo. Tapos, uh, i-ayos nyo to. So, i-edit nyo po, ayos nyo, base sa size na gusto niya. Kasi, pag hindi po, minsan daw po nare-reject. So, kailangan maayos at saka klarong-klaro po yung pagka-picture ninyo. Kasi kailangan mabasa yung mga pictures na mayroon dun sa A T M at saka sa UMID I D.
Okay, maliban sa maganda at gwapo niyong mukha, ano. <laughs> So, ayan. So, ba, pagka meron na po kayo information at makaprocess na po kayo, bibigyan po kayo ni S S S ng notification about disbursement. At saka, kung qualified na po kayo at na-approve na kung kayo empleyado, bibigyan din po kayo ng notification. So, thank you!